Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, babaeng piloto nasawi sa helicopter crash sa Nueva Ecija. Pagtaguyod sa soberanya at karapatan sa W P S binigyang diin ng A F P kasunod ng pahayag ni P B B M. Tatlong ninakaw na motorsiklo sa Zamboanga City nabawi ng pulisya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Patay ang isang babaeng piloto matapos bumagsak ang sinasakyan nitong helicopter sa Guimba, Nueva Ecija kahapon, ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A. Ayon sa ulat, bumagsak ang helicopter na may body number R P C three four two four sa matubig na bahagi ng Barangay San Miguel na agad ikinasawi ng piloto. Kinilala ang twenty-five anyos na biktima na si Julia Floripo, residente ng Parañaque City at sinasabing piloto umano ng T V host na si Willie Revillame. Agad ding na-recover ang katawan ng biktima sa crash site at inihatid na ang labi kagabi sa Heritage Parañaque. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng aksidente. Kaisa ang Armed Forces of the Philippines o A F P sa pagtaguyod at paglaban sa soberanya at territorial integrity ng bansa. Kasunod ito ng panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa China na itigil na ang panghaharas sa West Philippine Sea at ibabalik nito ang Typhon missiles ng U S. Sa isang pahayag, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner na gaya ng unang nilinaw ng Pangulo, hindi isusuko ng bansa ang anumang parte ng teritoryo ng Pilipinas, partikular na ang W P S. Binigyang diin nito na kailangan ng matigil sa lalong madaling panahon ang pagpupumilit ng People's Liberation Army Navy o P L A N ng China sa ating maritime domain at nanghaharas sa mga mangingisdang Pinoy at naglalagay ng panganib sa mga nakaistasyong sundalo dahil sa dangerous maneuvers ng Chinese vessels. Dagdag pa nito, dahil sa suporta ng Pangulo, tinitiyak ng A F P ang patuloy na pagpapalakas ng kakayahan nito at pakikipagkasundo sa mga kaalyadong bansa. Nanawagan din si Brawner sa mga Pilipino na magkaisa sa pagprotekta sa W P S. Tatlong ninakaw na motorsiklo ang nabawi ng mga otoridad sa Barangay Boalan, Zamboanga City. Ayon sa ulat ng pulisya, ang mga naturang motorsiklo ay naiulat na ninakaw sa iba't ibang bahagi ng lungsod bago natunton sa isang bakanteng lote sa nasabing barangay. Agad na kinumpirma ng mga may-ari ang pag-aari ng mga ito matapos ang verification ng serial numbers. Patuloy namang iniimbestigahan kung may kaugnayan ng insidente sa isang sindikato ng carnapping na posibleng kumikilos sa lungsod. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.